Mga kababayan, dala po kaming grocery. Ah, syempre, bigas. At paahon po ito, no? Ay, grabe, ahon. Oh, hindi ko pa naman nagamitin ng hapon na kagad ako.
Masakit sa bunto.
Paahon po ito, matarik. Shoutout po kay Ate Lerma Tanaka. Maraming salamat po. Po yung sponsor natin ngayon.
Ito ay parang basurahan.
Ito po yung bahay nila. Ay, grabe. Tao po! Tao po!
Ang mama mo, ah, nasaan?
Asan ang mama? Ha? Tatrabaho? Anong trabaho? Ha? Nag naglalaba? Ikaw yung panganay?
Hindi.
Oh, bless mo na. Oh, bless. Oh, ba't ang kalat niyo dito? Hindi kayo naglili- nag-iimis.
Tara doon sa inyo. Palakad kayo. Lakad kayo sa inyo. Tara, tara, doon sa inyo.
Ano, parang basurahan yung bahay nyo.
Kayo lang tatlo dito. Kayong tatlo lang.
Doon tayo sa baba, doon tayo sa baba.
Doon sa inyo. Hindi nanganggat ang aso.
Hindi.
Hindi po.
Ito, wag. Wag na kagatin.
Hmm.
May baby ka pa dyan?
Oo. Wala po kayo tukod.
Wala. Oh, yung aso nyo, bugawin nyo, ha? Bugawin nyo yung aso nyo, ha?
Tawag yung aso mo.
Eh!
Anong lulutuin niya?
Ay.
Yaka. Eh! Papatuloy kita.
Sa aming pagdating, ito kagad ang bumungad sa amin. Sobrang nakakadurog ng puso. Halos di ko matingnan ang sitwasyon na aking nakita. Parang isang basurahan ang kanilang tahanan. Nakakaawang pagmasdan ang kanilang kalagayan. Meron pa silang isang sanggol na wala pang isang taong gulang. At itong mga batang ito ay di pa raw kumakain sa oras na ito. Puro mangga lang ang kinain simula kahapon hanggang sa kasalukuyang ito.
Sobra akong naawa sa mga batang ito. Sana mapansin nyo kami, mga kababayan ko.
Dun ka nang.
Wala kayo sinaing?
Wala nga po.
Oh, oh.
Wala po. Wala nga po eh.
Hindi kayo nakain?
Hindi pa kayo nakain.
Hindi po. Hindi po, simula pa po umaga.
Humu simula umaga, hindi pa kayo nakain.
Hindi pa po.
Ayun oh, may bigas dyan oh. Magsaing kayo. Ayun, may magtinapay muna kayo. Grabe, sa pulo umaga, hindi pa pala kayo kumakain.
Opo.
Ito yung sitwasyon nila dito, nakakadurog ng puso to.
Kasi, kaya mo na. Kasi, buksan mo na yan.
Sige, may pa yun.
Buksan mo na yan. Okay, gisa lang.
Nasaan ang kaldero nyo? O, magsaing na kayo oh.
Pa yun.
Gisa, bilis kuya.
Magsaing ka, utoy.
Hey!
Para makakain kayo. May, may ulam dyan, sardinas.
Kuha ito na, kuha.
May pati pa yun.
Para mamaya ay pagdating ni nanay.
Oh. Wow.
Sige na.
Oh.
O, magsaing, hindi pa pala kayo kumakain sa pulo umaga.
Kuha, kuha.
Kawawa naman kayo.
Ayaw
Oh, kumain ka, gutom ka na.
Sige na, kain ko ha. Kuha.
ko po yung
Para sa inyo yan. Yan dala namin yan. Para sa inyo lahat.
Ayaw po po.
Huwag ka na mahiyak pa sa inyo to. Bilis, ibibigay din natin sa inyo.
Para sa inyo lahat yan dala namin. O, bigay mo na sa kanila. Para sa kanila lahat yan.
Oh.
Pang mamaya ni Bebe.
Salamat po.
Ayan o.
Bibigay ko na rin.
Bigay mo lahat para sa kanila lahat yan. O, tabi nyo, baka makain ng aso ha.
Sabi niyo ha, para pagdating ni mama, ipapakita niyo ito ha.
Apo.
Sabi mo doon.
Salamat po.
Kayo kumain, may sardinas dito sa ilalim na.
Bakit hindi kayo naglilinis dito? Para na, para na kayo dito ang basurahan.
Magkain kayo, yun ang bigas.
Grabe.
Ate Mel! Oo nga, dami!
Nasaan ang bigas? Ito yung bigas.
Yan o, bigas.
Sige, ito kayo din.
Ah, ang bigas. Saan nyo ilalagay ito? Baka ano yun.
Sa bigasan po namin.
Hmm.
O, lagay sa bigasan. Tapos magsaing na kayo para kayo makakain ng...
Magsaing ka na. Marunong ka magsaing. O, magsaing ka.
Totoo yun, lagay mo.
Lakad.
Lagay mo sa bigasan.
Kaya, saan kaya?
O, magsaing na.
O, saing para makakain kayo ng kanin.
Saan?
So, anong oras na, Diyos ko?
Ito ang, oh, ito ang ulam mo. May sardinas din na.
Anong oras na?
Oh.
Alas dos na. Alas dos na mahigit po, mga kababayan. Hindi pa kumakain ng kanin tong mga to.
Hati kayo, kahit dalawa.
Simple umaga.
Ba't nag-alaga pa kayo ng aso? Di dagdag pa yan.
Yan o. Parang basurahan tong bahay nyo.
Tatlo.
Diyos ko po. Ayan o.
Ang baby niyo tulog ah.
Vlogger na po.
Apo.
Hmm.
Gising.
Gising na.
Kami tutulong sa inyo. Mag matuto kayo magligpit, ha?
Gising mo na.
Marunong kayo yung maglinis ng ano, ng pinagkainan nyo.
Ah, ah.
Paano pag may bahay na kayo? Ganito rin.
Pera.
Ha?
Pera.
O mamaya bibigyan ko kayong pera.
Mama.
Ayan, may pagkain na kayo.
Ito kang panganay.
Hindi. Hindi. Hindi po. Yung nagtatrabaho po.
Hindi po, nagtatrabaho.
Nanay po nito ni Bebe.
Nanay ni Bebe, ni si Bebe.
Ah, nanay ng baby.
Walang damit.
Oh.
Tapos kayo, magkakapatid lahat kayo.
Binabanas po.
Binabanas.
Kapatid ko.
Buhatin mo nga ini.
Ay, grabe, kawawa naman itong mga to sa
Wala akong diaper.
Ah, oh, ay, dako po, ay ball.
sari-sari.
<laughs> Bull na bull. Bull po, bull puyoy, puyoy, puyoy.
Kadurog ng puso itong mga to.
Hi, bebe.
Ano?
May isang taon na yan.
Wala pa po.
Kawawa to dito mga kababayan.
Ay, ang cute naman.
Yan, ha, ako po'y nananawagan ha sa may mabuting puso, Rosmar Tan.
Ako'y nananawagan sa iyo, sana matulungan mo tong mga to.
Sali, si Ate Sally.
Ah, kahit pang grocery, pang paggawa ng bahay.
Ay, kay si Kuya.
Ah, si Kuya.
Po nakakadurog po ng puso itong mga tong batang to.
Ayun po.
Mga kababayan, sa may mga mabubuting puso dyan, ah, pakishare po ng ating video para sakali po may tumulong po sa kanila. Ano? Talagang nakakaawa po itong pamilyang ito. Ito na po ata yung sa mga na-vlog ko na sobrang nakakaawa sa mga pangyayaring nakikita ko dito.
Panis na to.
Parang basurahan yung kanilang ano.
Wala kasi kayong tu wala kayong tubig.
Wala.
Ayan o.
Saan kasi pwede bumili?
Mga damit nila. Saan kayo kumukuha ng damit nyo? Nasaan ang mga damit nyo? Ba't nagkalat yung mga damit nyo? Hindi, wala nang labahan.
Meron po. Meron po.
Sino maglalaba?
Wala po sabon. Kami po.
Wala sabon.
Ano sabon?
Ayan, meron dyan.
May dala kami dyan sabon.
O, makakapaglaban na kayo. May sabon.
Sko, ito yung mga damit nyo. O, tinatapon nyo na lang.
Pa, dapat pala dinamihan ng sabon. <laughs> Sa susunod, dadamihan ng sabon.
Yun lang.
Kasi hindi makapag... Oo nga, baby, mama, kakapag kakain kayo, kakain kayo.
Papalinis natin to.
Para iyan naman, mamaya ulit.
Sa muling pagbalik natin dito, ipapalinis natin.
Sabi mo muna yan. Kaya sabi ko,
Kawawa tong mga to. Ang lubhang ng kawaawa dito yung mga batang ito. Mga kababayan. May mabubuti pong puso.
ilang taon ka na baby?
Ako po'y nananawagan.
Tinikinsi ka na?
Yan. Ate Sally Lurk. Ah, ito panawagan ko sa inyo.
Wow!
Ito yung sitwasyon. Tulungan nyo kami dito.
Oh!
Kahit mapagawa natin to ng kaunting kubo, no?
Tingnan nyo, sayang ang mga damit nyo.
Yan, oh. Tsaka mga damit.
Dapat hindi nilalabhan kasi dapat yan.
Pambili ng damit ng bata. Yung baby.
May ilog doon, ah, dapat nilalabhan nyo.
Walang ano. Walang damit. Sanggol pa.
Dapat sinasampay nyo dyan. O, sampay nyo na lang.
Singkit pa naman yung bata.
Kinukulang ko. Wala.
Yan.
Grabe ang mga batang to.
Ay, tinapon pa.
Nakaawa.
Wala pong nilaklak.
Hindi.
Ako pa yata, no?
Isa-isa lang anak.
Isa hindi pantay.
Yan, yan, lalaklag. Isa-isa lang ibigay.
Yeah.
Magsaing na kayo.
Ang tinapay.
Tama yan.
Marunong ka magsaing?
Ah.
Pa- para makakain kayo ng kanin, dali.
Kaya! Kaya lang.
Ay,
Sige na, may tubig kayo.
Ng tubig?
Ha?
Wala po.
ay tamad ka.
Wala po.
O, pa- pag walang tubig, o iigib ng tubig. Kaya mo naman mag-igib ng tubig ah.
Oo.
Ba't hindi ka nag-iigib?
Ba't hindi nyo hinuhugasan yan? Yung kahit, ayan o, ang daming galon.
Maghuhugas po kami mamaya.
O, tigigisa kayo. Igiban ninyo.
Iigib kayo ng tubig.
Tapos punuin nyo ang baldiya.
Lakad. Ano na kayo? Igib kayo ng tubig.
Lakad. Ako mag-alaga.
Mm-mm.
Ayan ang mga bote, oh.
Saan kayo umiigib ng tubig?
Bukal po.
Kaya
Kaya Mario Mario po.
Sa saan bukal yon? Malayo pa.
Oo. Malapit lang po. Doon po.
Ya, kayong apat.
Doon.
O, tigigisa kayong ganyan, oh.
O, lakad yun o. Igib kayo ng tubig. O, sasakay kayo ng tricycle o. Doon. Papunta doon. Doon ba yon? Lakad. Para makasaing kayo. Para makakain kayo ng kanin.
Tara kuya.
Sige na.
Malayo sa kalsada yan.
Malapit lapit lang po.
Malapit.
O, sige.
May bato doon.
O, isang doon.
O, sige na.
Saan doon?
Igib na ng tubig.
Yung daanan nyo.
Mm-mm.
Tara.
Ay, galing doon sa dinaanan namin doon. Doon, doon
Oo. Igib na kayo ng tubig.
Tara hoy.
Do, Toy, samahan mo toy pag-igib ng tubig to sa tricycle.
Tara!
Huwag ka nang umahon pa pa rito pagbalik.
Hindi.
Ah.
Dito na lang ihintayin namin dito.
Hintayin mo na lang kami. Ah, doon lang ako.
At para magsaing, magsasaing tayo nang makakain kayo, ha?
Hintay kayo sa kalsada. Lakad, lakad na.
Sama na, sama.
Dala ng galon. Kuha naman galon. Ikaw ito.
Kuha ng galon.
Hindi pwede siya lang.
Hmm, kuhang galon, kuhang galon. Matutong maging masipag, ha?
Ano ang mga galon niyo?
Para kayo ay tulungan. Pag, pag nagiging tamad, tatamarin din kami tumulong.
Igib kayo ng tubig para pagdating ng mama may tubig.
Ano, parang basurahan po ito.
Anong iinumin niyo? Wala kayong iinumin, oh. Pati ang baby, walang iinumin.
Nakakaawa po itong bahay ng mga to.
Aantay po namin siya.
Diyos ko po.
Meron na dyan.
Ito na po ata yun na na vlog ko na sobra talaga nakakaawa ang sitwasyon.
Dyan, Douglas.
Baba, baba, wag mo.
Wala po yung kanilang nanay, sabi naglalaba raw, ano, nagtatrabaho, hindi natin alam kung ano yung totoo. Pero maraming kwento sa akin nakarating na yung nanay nila ay namamalimos lang doon sa kabayanan, no?
Are, are, are. Malinis pa to, malinis yan. Dali.
Namamalimos sa bayan.
At may tricycle naman, lakad. Ikit. Ilan na yan?
Sige, tiintay namin kayo para makasaing, ha? Para makapagsaing tayo. Hmm.
Ako baka mabasa yung aso.
Grabe, nakakaawa itong mga to dito.
Pinabayaan ng mga ano.
Ayan o, kaya tama nga yung sabi ng kapitbahay.
Bakit kasi hindi nilalaban ni mama ang mga damit?
Hindi. Hindi.
Lagi po may mga trabaho po sila.
Naaborido na rin siguro sa, siyempre sa sitwasyon nila. Hindi na maintindihan kung anong gagawin.
Ay, paano yan? Wala kayo isusuot pag walang laba. Hindi, hindi na kayo magpapalit ng damit.
Oo, yan. Kasi nagtambak dito, nagkalat.
Ay, ano ipapalit ninyo? Tubay. Ay, oh. Pati naman na rin inyong lagayan ng pinggan.
Waawa po mga kababayan.
Ate mo yung pingganan nila. Isang linggo na ata hindi nahugasan.
Yan, pinaigib po namin sila. Yan. Yan, pag walang tubig, iigib kayo, ha?
Oo.
Para ano, o, magsasaing. Kasi hindi pa kayo nagsasaing, hindi pa kayo kumakain. O, sinong marunong magsaing sa inyo?
Ako.
Itong isa, itong lalaki, hindi marunong magsaing?
May hilaw.
Nahihilaw. O, pahawakan mo sa kanya yung baby para ikaw, ikaw magsaing.
Lagay mo sa duyan. Kaya,
Sige na, magsasaing tayo.
ibigay mo daw sa kanya. Alagaan daw ang baby.
O, magsaing na kayo para makakain kayo ng ano, ng kanin.
Ah, baby, baby. Ah, baby, baby.
Panis na ata. Uti, nakudandahan ka na.
Grabe, hindi pa po sila kumakain sa pool umaga, mga kababayan. Ito, pinag-igib namin, tubig, pinaigib.
Ang bango-bango. Ang bango-bango.
Ayan o.
O, hindi mo nailagay.
Ng bulaklak.
Huwag daw sa hagdan.
Ang bango-bango.
Kawa-awa.
Ang bango-bango.
Madidisgrasya kayo dyan.
Oh, kababayan, nakakadurog po ng puso itong mga to. Kaya magsaing kayo.
Saka para ano, kuha ko sa inyo.
Ito po yung sitwasyon lang mga kababayan. Ah, kami po ay kumakatok sa inyong puso sa may kakayanan pong tumulong sa kanila. Maliit man po, ah, pag napagsama-sama po, eh, makakabuo po tayo ng isang munting kubo para sa mga batang ito. Ano, sobra po nakakaawa itong mga to.
Ay, ang dami niyo pang ipamigay niyo na mga tuta niyo.
Mas ang dami nyo pang alagang aso.
Ang dami eh.
Mga kababayan, oh.
Ay, siya eh.
Sa malaki. Mute man.
Oh, buhatin mo ng husay.
O yun, ko kasama sa video.
Ayo, ibigay mo, ibigay mo.
Ito yung sitwasyon nila. Nakakadurog ng puso sitwasyon nila.
Ibigay, ayusin.
Yung kasama sa video.
Oh, baka mauntog ang ulo.
Ikaw, ma matuto ka mag-igib, ha?
Kasama sa video.
Oo. Matuto kayo mag-igib.
Oh, oh.
Ito, maglinis ng ganito. Pagsamasamahin doon, yung mga napagkayas na. Hindi yung ganitong ano, ha?
Yan, baka lumusot ang ulo din eh.
Mm, matuto mag-imis.
Utoy, isip mo na yung kaldero din eh. Alis mo na yung kaldero para hindi ano ng aso.
Kawa-awa kayo dito.
Isip mo na.
Hmm.
Itabi niya yung tinapay. Hoy, lumawit na ang paa.
Kawa-awa kayo dito, ah.
Yeah. Tapos, itong latag, isip mo dito para kahit bumagsak ang baby, ay nasasako.
Sobrang kayong kawa-awa dito, Otoy. Ayusin nyo yung paligid nyo, maglinis kayo, ha? Lagay nyo doon sa isang ano, dapat lagyan.
Dito mo ilagay sa tapat niya. Baka bumagsak eh. Para masambo.
Kawa-awa kayo dito. Hmm. Anong oras umuwi nanay mo?
Gabi.
Gabi na.
Mm, wala kami ilaw mamaya.
Kaso wala naman kayong ilaw dito.
Mm. Wala po. Sira na po yung
Hmm.
Ay, abutan mo na isang tinapay.
cellphone namin.
Bilis. Pagkaisa yan.
Ng ilaw.
Wala kayong ilaw.
Abutan mo na isang tinapay.
Mm.
Ayan, bigay mo sa kanya yan. Ay, uhaw na nga pala iyan.
Hmm.
Eh, dapat pinainom mo muna bago mo pinahiga. Kanina pa hindi nainom. Hugasan mo ang didihan niya. Halugan mo.
Kagabi, anong kumain kayo kagabi?
Hindi.
Halugan mo.
Hindi rin kayo kumain kagabi. Anong kinakain nyo kahapon?
Hugasan mo.
Wala rin kayong kain kahapon?
Ako, mangga lang po kain namin.
Mangga lang ang kinain nyo kahapon? At saka,
Ang bango! Yeah, umingay. Umangga.
puro mangga. Ang kinain nyo kahapon, puro mangga.
Mm.
Sabi wala kayong kinakain kanin.
Wala.
Diyos ko po. Ano bang kalagayan nyo, no, dito?
Hugasan mabuti. Wala nang pasok ng gayaan.
Mangga ang kinakain.
Wala na.
Ano? Ka- magligpit kayo dito para may tumulong lagi sa inyo, ha? Ha? Yung mangga lang daw ang kinain nila kahapon. Grabe. Di ba nagagawa kayo ng walis? Dapat matuto kayo magwalis. Ha? Ayan, oh. O, ayusin nyo yung sinaing, oh. Palingasan nyo.
Yeah, you're right.
Dali, palingasan, palingasan eh. Hmm, palingasan ng sinaing para makakain kayo.
Eh, ano na, wala namang ano. Ay, oh, ang dami pa ng loob ng ano. Kuha ka ng dahon ng ano.
Tulungan mo maglinis pa pagbalik natin, mabilhan ng tsupon. Bata, yung mga bata, yung sanggol.
Kumuha ka ng dahon ng... Aray ko, aray niyo. Ah, eh. Teka, huwag mo itapon yun. Ah, sorry.
Hmm, para malinis.
Kuha.
Ay, grabe.
Ay, yung dahon na saging nga ka na, bebe, yung dahon saging.
Ayan ko ha. Tutulungan ni ate para malinis yung ano, yung tsupon.
Ang tumiin, ang chupon.
Hmm, para dun sa baby nyo.
Inaano nyo to? Ba't inilalaib nyo ata? Mga dahon.
Pakusi sa dede.
Ha?
Pakusi sa dede.
Ay, ito ang pagkuko sa dito para ano.
Grabe, nakakaawa itong mga to.
Para
Sobra akong naaawa sa mga batang ito. Sobrang mabagabag ang aking puso. Durog na durog ang aking puso sa sitwasyong ito. Habang sila'y aking pinagmamasdan. Sana kaawaan kami ng mga manonood. Sana ma-share nyo ang bidyong ito upang sa ganon, kung ito'y mag-trending, lahat ng kikitain ng bidyong ito ay buong puso kong itutulong sa mga batang ito upang mabigyan sila ng bagong pag-asa, upang magkaroon uli sila ng panibagong sigla, panibagong pananaw sa kanilang buhay na nararanasan ngayon para mabago ang kanilang isipan sa kasalukuyang ito. Sana pakinggan nyo kami sa aking hinaing. Mai-share nyo ang bidyong ito at maipollow nyo rin ang page na ito upang magtuloy-tuloy ang ating pagtulong sa mga kababayan natin na naghihikahos, na nangangailangan ng tulong.
Sana kaawaan niyo kami. Sa puntong ito, di ko alam kung ano ang aking gagawin dahil sa nakikita ko sa hirap na naranasan ng mga batang ito. Gutom, pagod, ganon din ang kanyang magulang. Marahil stress na at baka mauwi pa sa depresyon ang kanilang magulang. Kaya sana tulungan niyo kami na mabago ang bahay na ito at mabago ang kanilang pananaw. Mabigyan muli natin sila ng panibagong pag-asa. Mabigyan muli natin sila ng bagong sigla upang mamulat ang mga batang ito sa maayos na sitwasyon. Dahil dito, sa lugar na ito, isa itong bangungot para sa kanila. Ang makita ang kanilang kalagayan, ang kanilang sitwasyon na ganito.
Ikaw, nung mali.
Yun, naiyak si baby. Naiyak si baby.
Bibi, ano yun naman sa bibi?
Ang, ang mama nyo, taga saan sadya?
Tiga Cavite po.
Ah, taga Cavite.
Lahat po kami.
Ah, papa nyo lang ang taga rito?
Ay! Bakit?
Eh, nasaan ang papa nyo?
Sana po, nasa heaven na.
Wala na. Diba namatay na nga?
Ah, namatay na siya.
Patay na papa nila.
Nasa heaven na si Papa. Eh, ano pa ga? Eh, nasan ka si Papa kung wala sa heaven?
Dapat tinutulong
O, kain na kayo.
mga kamag-anak.
Hindi pa kayo kumain.
Ah! Bago susubukan ko pa yun. Ayun na, kumuha ka na dyan.
O, wag niyo subukan ng chocolate.
Baka yan ay mabulunan.
O,
Kaya to, sasubo na.
Hoy, wag niyo subukan ng chocolate yan.
Sa!
Biscuit lang dyan.
o kain na kayo, kain na kayo.
Nako!
Dito nga po sa sitwasyong ito, ako'y awang-awa sa kanila. Kakain sila, pero wala silang plato. Wala rin silang kutsara. Wala rin silang sandok. Kaya ang tanging pagsasandok na lang ng batang ito ay tanging tasang kapihan. Awang-awa ako sa sitwasyong ito. Halos madurog ang aking puso dahil sa sobrang kalagayan nila. Nakakaawa. Sobrang nakakaawa ang sitwasyon ng mga batang ito.
Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin ng mga oras na ito. Kung ano ang nabubuo sa aking isipan, kung paano ko sila matutulungan, kung saan ako hihingi ng tulong para maiayos ang sitwasyon ng mga batang ito. Halos wala silang damit. Maging ang kanilang baby ay wala nang damit, wala na raw masuot. At itong sardinas na ito, isang sardinas lang ang pagkakasyahin nila sa kanilang hapagkainan. Pero marami dyan kaming dala, pero ayaw nilang buksan. Naiisip nila ang pagtitipid. Dahil nga naman sa hirap ng buhay, kailangan nilang magtiis kung anong meron sila sa hapagkainan. Nakakaawa pagmasdan ang mga batang ito. Sana ay may tumulong sa kanila, may tumulong sa amin upang maisaayos ang kanilang tahanan, ang kanilang pangkabuhayan sa pang-araw-araw. Maitawid ang kumakalam na sikmura ng mga batang ito sa pang-araw-araw. Mga batang musmos na wala pa halos kaisip-isip, nakakaranas ng matinding hirap, gutom, at kung ano pa ang kanilang nararamdaman. Hindi ko alam kung kakayanin ko ba ito, kung saan ko ilalapit, at kung saan ako hihingi ng tulong. Kaya sa oras na ito, sa lahat na makakapanood dito, humihingi ako ng tulong sa inyo na ma-share nyo ang bidyong ito upang sa ganon, kung mag-trending ito, itutulong natin ito ng buong puso para sa mga batang ito, mapatayon sila na munting kubo na matatawag na tahanan para sa mga batang kumakalam ang tiyan. Sana kaawaan sila ng ating mga manonood. Sana mapalo nyo rin ang page na ito upang maipagpatuloy natin ang ating pagtulong sa ating kapwa na talagang nangangailangan na tulad nila. Talagang pinagkakasya lang ang isang sardinas. Ilan silang batang kakain dito? Anim sila na mga bata nakakain sa isang sardinas.
Oh, Mama ate. Joke lang. Joke pa.
Aba, sino kami ang ulam dito ba?
Ito pa oh, yung sardinas ito pa oh. Meron pa laman to oh.
Baba!
Oh, meron pa dito laman. Sige, ulamin nyo na. Magdadala uli si kuya.
Oh, pero mo rin mo cellphone.
Ulamin nyo na. Magdadala uli si kuya.
Sa akin na ito.
Eh, napeke.
Yan, subuan mo.
Galing. <laughs>
Oh, iinama ako sa bayan.
Yung halos dalawang araw na wala silang kain.
Sa akin lang naman.
Pakailangan pa, kailangan pa.
Ayaw bumukas ang aking cellphone.
Di ka pasama, kailangan, kailangan pa.
Dito.
Sa palang kailangan pa.
No, busog na. Oh, ano, anong pakiramdam nung nakakain na ng kanin?
Busog na po.
Busog na.
Ano?